Miss Universe two thousand fifteen is Colombia. I have to apologize. Miss Universe two thousand fifteen is Philippines.
Sinurpresa ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach ang mga netizens sa kanyang bagong post sa social media. Sa larawan makikita na magkasama silang naglalakad ni Miss Universe twenty fifteen first runner-up Ariadna Gutierrez mula Colombia. Naging reunion ang pagkikitang ito ng dalawa sa Paris matapos ang walong taon. Anya sa caption, "The reunion you've all been waiting for." Samantala ibinahagi rin ni Ariadna ang larawan nila ni Pia sa Instagram at anya ay masaya siyang makitang muli ang kapwa beauty queen matapos ang walong taon. Saad niya, "It's been almost eight years since the last time we were together. So happy to see you again. When time makes sure you meet the right people once again." Kung babalikan, naging magkatunggali ang dalawa sa Miss Universe twenty fifteen kung saan naging kontrobersyal ang naturang patimpalak dahil sa nagkamali noon ang host na si Steve Harvey sa pag-anunsyo ng kokoronahang beauty queen. Unang inanunsyo ang pagkapanalo ni Miss Colombia Ariadna Gutierrez, ngunit ilang minuto lamang ang nakalilipas ng inako ni Steve Harvey ang pagkakamali at muling inanunsyo ang pagkapanalo ng pambato ng Pilipinas na walang iba kundi si Pia. Itinanghal naman na first runner-up si Ariadna. Naging popular ang dalawang beauty queens dahil dito at hanggang sa ngayon ay tumatak sa isipan ng mga tao ang nangyari dahil gumawa ito ng ingay sa buong mundo. Ikinatuwa naman ng kanilang mga tagahanga ang pagsasama ng dalawang beauty queens. Ani ng mga netizens ay masaya silang makita na naging magkaibigan ang dalawa sa kabila ng hindi malilimutang pangyayari sa kanilang kompetisyon. Saad ng nagkomento, "I'm glad that they're friends, and it looks like they are enjoying each other's company after all that happened almost seven years ago. They're both beautiful women. Such a lovely sight to see. A breath of fresh air amidst the current never-ending controversies of the organization. O M G, the universe is healing. I can't. This is true humanity, this is womanhood, sisterhood. Love you both. So admirable. Role models for any human being."